Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po muli si Attorney Mike Operario. Ang mga huling pahayag ng Pangulo ukol dito sa mga naging testimonya sa House of Representatives ay nagpapatunay na walang patutunguhan itong investigasyon na ito sinasabi ng House of Representatives kahit na ng Senado. Pati na rin ang sinasabi niyang bubuuin niyang uh, independent committee or commission na mag-iimbestiga dito sa flood control. Bakit po natin nasabi yan? Pakinggan niyo ang kanyang sinabi.
Lahat suffer from that, uh, ano, sasabihin, uh, utos ni Presidente, utos ni Secretary, utos ni ganto. Uh, tapos, hindi naman totoo. <laughs> Kaya, we'll have to look. Eh, kung totoo, di may problema uh, na talagang inutos. Pero hindi, ang, ang nakikita ko, eh, we are all, all of us who are in, uh, in, in high positions of high offices in government, uh, all of us suffer that, uh, sina- ay, akala ko approve mo eh. Hindi, wala akong alam dyan.
Mapansin niyo sa kanyang deklarasyon na basically sinabi na niya na um, normal sa mga tao na madalas ay inaakusahan ang mga pinuno na kagaya niya. Although hindi niya binabanggit yung pangalan ni Martin Romualdez, ang katanungan ay tungkol dito. At uh, basically sinabi niya na na uh, hindi pa daw, wala pa daw investigasyon, pero para sa kanya, ito ay hindi na totoo. Ngayon, nagbubuo ka ng komisyon, sasabihin mo magkakaroon ng independent na investigasyon. Pero ikaw ngayon pa lang, sinasabi mo na, bago mo pa binubuo itong komisyon, ay meron ka ng konklusyon na ito name dropping lang. Madalas nangyayari ito sa inyong mga opisyal, kagaya mo, na ginagamit lang ang inyong pangalan, pero hindi naman ito totoo. Anong aasahan natin dito sa komisyon na to? Ikaw ang boss ng komisyon na ito. Kahit na sabihin mong independent yan, ikaw ang mag-a-appoint dito. Paano gagawin mo doon sa magiging report ng komisyon na ito kung tataliwas ito sa iyong konklusyon? Aaprubahan mo ba ito? Sa ganitong sitwasyon, natatandaan ko noon si Ninoy Aquino nung siya ay ikinulong and he is being tried by the military tribunal. And while he was being interviewed by Ronnie Nathanielsz, sinabi niya kina Ronnie Nathanielsz na imposible naman na yung boss niyo sinasabi, si Marcos, si Ferdinand Marcos Senior, sinasabi niya na nag-guilty ako ng, ng treason at ng rebellion, At pagkatapos, ako i-acquit ng military tribunal. Sabi niya, siyempre boss nyo yan. Susundin niyo yung boss nyo. At ganito rin ang uh, takbo ng istorya nito sa allegedly bubuuin na independent commission ito. Walang patutunguhan ito sapagkat ang presidente na mismo nagsasabi na walang katotohanan ang mga paratang na ito laban sa mga tauhan niya, kina Martin Romualdez at iba pa niya mga kasamahan, na ito ay name dropping lang. Ngayon, sila pa ang biktima at hindi ito totoo. Paano na ngayon yung mga nawawalang pera? E paano na ngayon yung sinasabi mong mga ghost projects? Paano na ngayon yung mga fifteen favored contractors na sinasabi mo? Na marami dyan ay mga congressman din. Pero ngayon, it seems that the president is already backtracking. At umaatras na siya sa kanyang unang sarswela na siya ay lalabanan niya ang korupsyon. Mukhang walang korupsyon na lalabanan dito. Pagtatakpan, meron. Lalabanan, mukhang malabo. At mukhang walang aasahan ng taong bayan sa anumang klase ng investigasyon na nagaganap sa kasalukuyan. And I hope na yung mga events na ito na nangyayari sa palibot natin dito sa Asia ay maging leksyon dito sa mga namumuno natin. Hindi nyo pwedeng itulak ng itulak ang mga tao at aasahan ninyo na yan, mga yan ay patuloy na matatakot at hindi kikibo sa harap-harapang panloloko sa kanila at pagsisinungaling sa kanila at pagnanakaw sa kanila. Dadating tayo doon sa breaking point. At sana, bago tayo dumating doon, ang unang magising dito, itong mga pinuno, bawasan ng konti ang inyong pagkaganid. Walang mabuting idudulot yan sa ating bansa. Kung may konti pa kayong pagmamahal sa ating bayan, magsipagbitiw na muna kayo at hayaan niyong gumulong ang tunay na hustisya bago pa mahuli ang lahat. Ang, ang deklarasyon ng Pangulo ay nagpapakita ng isang direksyon na hindi maganda para sa demokrasya. Ito ay isang tahasang panloloko na naman sa taong bayan. Ang kawawa dito ay tayong mga Pilipino. At alam natin na nagsisinungaling ang Pangulo sa kanyang mga sinasabi na naman. Bakit? Well, alam niyo yung mga abogado, we interview a lot of uh, liars. <laughs> Maraming sinungaling kaming ini-interview, kinakausap uh, araw-araw. And you are, you will only already notice or mapipick up mo na yung mga certain characteristics ng mga taong mahilig magsinungaling. This is called mga micro expressions. Yung mga maliliit na gawi na merong habit ang ilang mga tao bago sila magsasabi ng kasinungalingan. Sa kaso po ng ating Pangulo, mapapansin ninyo, mahilig siyang tumawa. He belts out a short laugh, a burst of laugh, bago siya magsinungaling. Or when he is cornered, or when he is put in a difficult situation, or when he is facing a short question, a difficult short question, magkakaroon siya ng burst of a short laughter before he answers. Pansinin niyo po yan sa lahat ng kanyang mga interview na kung saan siya ay nagkakaroon ng pressure sa tanong. Tatandaan niyo yung interview niya noon sa foreign uh, um, press na tinanong siya tungkol sa hidden wealth, sa plunder of our nation. Tumatawa siya at sabi ng <laughs> interviewer sa kanya, "What's so funny uh, about the question?" Ito, yung pinakita nating video sa kasalukuyan. Tumatawa na naman siya bago siya, pag, pag binabanggit niya yung tungkol sa name dropping. And this uh, micro expressions on the part of the president tells you he knows something. He knows that he's lying. He knows na walang patutunguhan itong investigasyon na, na ito. But Mister President, we also know. Alam na rin po namin walang patutunguhan itong investigasyon na ito. Kasi, nagsisipag-aral din naman kami. Nagsasaliksik din naman kami. Kasi alam namin, sa panahon na ito, mahirap makialam ang taong walang alam. Kaya God bless you. God bless us all. Ipaglaban natin ang Republika ng Pilipinas.